Isipin mo ito. Hating gabi, malamig ang hangin, at tanging ilaw lang ng headlights ng kotse mo ang tumatagos sa dilim. Habang umaakyat ka sa Loakan Road, bigla mong makikita sa gilid ng kalsada ang isang babaeng nakaputing-puti. Maganda ang tindig niya, mahaba ang buhok, pero may isang bagay na hindi mo maintindihan. Wala siyang mukha. Hindi mo alam kung titigil ka ba para tumulong o bibilisan mo na lang ang takbo mo para makalayo. Ngunit paano kung sabihin ko sa'yo na kapag hindi ka huminto, maaari mo raw madala ang sumpa niya hanggang sa bahay mo? Mga kaibigan, ako si Ka Elias, at sa gabing ito, samahan niyo ako sa isa na namang kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala. Ang istoryang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mga pinakakilalang urban legend sa Baguio City. Ang babaeng puting-puti na walang mukha sa Loakan Road. Marami ang nagsasabing nakita nila siya, at marami rin ang nagkwento ng kakaibang kapalaran matapos nila siyang masalubong. Pero sino nga ba talaga siya? Isa bang kaluluwa na hindi matahimik? Isang babala sa mga biyahero? O kathang isip lang ng mga taong mahilig sa takutan? Alamin natin habang dinadala ko kayo sa loob ng alamat na ito. Buwan ng Disyembre, mag-aalas 12 ng gabi. Malamig ang simoy ng hangin, amoy pine trees ang paligid, at halos walang dumadaan sa Loakan Road. Nasa Baguio si Carlo, isang delivery driver na galing pa sa La Trinidad. Madalas siyang dumaan sa Loakan para mas mabilis makauwi sa bahay niya. Pero ngayong gabi, ramdam niyang iba ang tahimik ng kalsada. Habang umaandar, napansin niya na parang lumalabo ang salamin sa harap. Binuksan niya ang wiper pero wala namang ulan. Doon niya lang napansin na may puting anino sa gilid ng kalsada. Akala niya una ay reflector lang ng poste. Pero nang makalapit siya, nakita niya ang isang babae. Nakaputing bestida, abot sa paa. Mahaba ang buhok na itim na itim. Nakatayo lang siya sa gilid, nakaharap sa kalsada, at parang nakatingin diretso sa kanya. Kinabahan si Carlo pero bumagal ang takbo ng sasakyan niya. Nang malapit na siya sa babae, doon niya napansin ang nakakapangilabot na detalye. Wala itong mukha. Parang blangko lang ang nasa ilalim ng buhok. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Napakagat-labi si Carlo at pinili na lang na bilisan ang takbo. Pero bago pa siya makalayo, bigla niyang naramdaman na parang may malamig na hangin na pumasok sa loob ng sasakyan kahit sarado ang bintana. Sumilip siya sa rearview mirror at doon siya halos mawalan ng malay. Nakaupo na sa likod ng sasakyan ang babaeng puting-puti na walang mukha. Piniga niya ang gas, halos sumayad ang paa niya sa sahig. Ngunit kahit gano kabilis, naririnig niya ang mahinang boses na parang humihinga sa batok niya. Nang makapasok siya sa mas maliwanag na bahagi ng kalsada, bigla na lang itong nawala. Pagdating niya sa bahay, akala niya tapos na ang kababalaghan.
Pero kinabukasan, nagsimula na siyang makaranas ng kakaiba. Lagi siyang nananaginip ng puting silid na may isang babae sa gitna, nakatalikod sa kanya. At tuwing lalapit siya para makita ang mukha nito, nagigising siya na parang hinihingal at pawis na pawis. Kinuwento niya ito sa matanda nilang kapitbahay na si Mang Ruben. Sabi ni Mang Ruben, hindi siya ang una. Marami na raw na driver ang nakakita sa babaeng yon. At kapag hindi mo siya tinulungan o kinausap, susundan ka raw nito hanggang sa bahay mo. Kung totoo ito, ang tanong, bakit siya naghihintay sa gitna ng dilim ng Loakan Road? Mga kaibigan, kung gusto niyo pang marinig ang buong kwento at malaman ang pinagmulan ng babae sa alamat na ito, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ganitong istorya. Handa ka na bang magpatuloy? Carlo tried to shrug it off, iniisip na baka pagod lang siya o epekto ng lamig sa bundok. Pero habang kumakain sila ng hapunan ng asawa niya, napansin niyang parang may kung anong anino sa may bintana. Pinilit niyang huwag pansinin, ngunit napalingon siya nang bigla na lang gumalaw ang kurtina kahit sarado lahat ng pinto at bintana. Nagkunwaring kalmado si Carlo pero napansin ng asawa niya na parang wala siya sa sarili. Sabi ng asawa niya, "Carlo, para kang namumutla, may sakit ka ba?" At ngumiti ito para magaan ang pakiramdam niya. Ngunit sa isip niya, bumabalik-balik ang imahe ng babaeng puti na walang mukha. Kinagabihan, habang natutulog, muling nanaginip si Carlo. Nasa gitna siya ng Loakan Road, walang sasakyan, walang ilaw, puro dilim. Sa dulo ng kalsada, nakita niya ang babaeng iyon. Nakatayo lang ito, at sa bawat hakbang niya papalapit, naririnig niya ang malakas na tibok ng puso niya. Nang abutin na niya ang distansyang kayang hawakan ito, bigla itong lumingon. Wala pa ring mukha, pero ramdam niya na nakatingin ito diretso sa kaluluwa niya. Nagising siyang pawis na pawis, halos hindi makahinga. At sa gilid ng kama, may nakita siyang basa at mahabang marka na parang yapak ng paa ng babae. Hindi ito gawa ng asawa niya dahil mahimbing pa rin itong natutulog. Doon nagsimulang maniwala si Carlo na hindi ito guni-guni lang. Kinabukasan, hindi siya mapakali. Tinawagan niya ang kaibigan niyang si Jomar, isang taxi driver na madalas ding dumaan sa Loakan Road. Nang marinig ni Jomar ang kwento, bigla itong natahimik. Sabi ni Jomar, "Pre, kung ako sa'yo, mag-alay ka ng kandila sa tabi ng kalsada. Huwag mo siyang baliwalain. Kasi kapag nasaktan mo raw ang damdamin ng kaluluwa doon, hindi ka titigilan hanggang makuha ka niya." Sabi ni Jomar sa mabigat na tono. Hindi alam ni Carlo kung maniniwala ba siya. Pero nang sumapit muli ang gabi, kailangan na naman niyang dumaan doon para sa delivery. Habang papalapit sa lugar kung saan niya unang nakita ang babae, napansin niyang mas malamig kaysa karaniwan ang paligid. At sa gitna ng dilim, muli niyang nakita ang hugis ng isang babae. Sa pagkakataong ito, huminto siya. Dahan-dahan niyang binaba ang bintana at tinanong kung ayos lang ba siya. Ngunit imbes na sumagot, unti-unti itong lumapit sa sasakyan niya.
Parang bawat yapak ay nag-iwan ng hamog sa kalsada. Nang makarating sa gilid ng kotse, yumuko ito para sumilip sa loob. Sa sobrang lapit, kita niya ang kawalan sa mukha nito. Walang laman, pero parang may mga mata na nakatingin mula sa loob ng dilim. Doon niya narinig ang isang boses sa loob ng isip niya. Hindi ito galing sa labas, kundi parang diretsong pumasok sa utak niya. May malamig at mahinhin na boses na nagsabing, "Tulungan mo ako." Sabi ng tinig sa loob ng isip niya. Bago siya makapagsalita, bigla itong nawala. Para bang kinain ng hangin ang presensya nito. Ngunit naiwan sa upuan ng pasahero ang isang basang panyo na may bahid ng dugo. Hindi na nakapagsalita si Carlo hanggang makarating siya sa destinasyon. At mula noon, alam niyang hindi na ito basta alamat lang. May gusto itong iparating at posibleng siya ang susunod na magdadala ng kwento nito. Matapos ang pangyayaring iyon, naging palaisipan kay Carlo kung sino ba talaga ang babaeng iyon. Hindi siya matahimik, kaya nagpasya siyang magtanong-tanong sa mga kapwa driver at residente malapit sa Loakan. Unang nakausap niya si Mang Tonyo, isang jeepney driver na mahigit 20 taon nang nagbibiyahe sa ruta ng Baguio. Ayon kay Mang Tonyo, ilang beses na niyang nakita ang babaeng iyon at minsan, nakasakay pa ito sa jeep niya. Sabi ni Mang Tonyo, 1:00 ng madaling araw yon, may sumakay sa Camp John Hay papunta sa Loakan. Nakaputi siya, parang bagong ligo, pero tahimik lang. Pagdating sa gitna ng kalsada, bigla kong naramdaman na parang lumamig sa likod. Nang tumingin ako sa salamin, wala na siya sa upuan. Pero narinig ko yung tunog ng pinto na bumukas kahit sarado lahat ng bintana. Sumunod na kinapanayam ni Carlo ay si Aling Fe, isang tindera sa tabi ng kalsada. Kilala raw niya ang alamat na yon mula pa pagkabata. Sabi ni Aling Fe, "Anak, ang sabi ng mga matatanda, yung babae raw na yan ay biktima ng isang aksidente noong dekada 70. Galing daw siya sa isang party, at pauwi na sana nang mabangga at mahulog ang sasakyan sa bangin. Hindi na raw nahanap ng buo ang katawan, at pinaniniwalaang nawawala ang mukha niya dahil sa matinding pinsala." Pero may ibang bersyon din ayon kay Liza, isang estudyante sa Baguio na madalas sumakay ng taxi gabi-gabi, hindi aksidente ang nangyari. Kwento ng lola niya, isa raw itong babae na pinatay at iniwan sa gilid ng Loakan dahil sa selos ng isang mayamang lalaki. Sabi pa ng lola niya, kaya raw wala siyang mukha ay dahil sinunog ito para hindi makilala. Habang mas dumadami ang nakakausap ni Carlo, mas napapansin niyang isa lang ang pattern. Lahat ng nakakita sa babae ay nakaramdam ng matinding lamig at halos lahat ay may dala pauwi mula sa lugar na yon. Yung iba, basang panyo na may dugo. Yung iba, amoy ng pabango na bigla na lang lumilitaw sa loob ng bahay kahit walang tao. At yung iba naman, panaginip na paulit-ulit hanggang sa puntong para na silang binabantayan. Dito na nagsimulang kabahan si Carlo. Napaisip siya, kung lahat ng nakakita ay may dala pauwi, ibig sabihin ba nito ay isa siyang kaluluwang gustong makasama ang mga nakakasalubong niya?
Isang gabi, habang nagkakape sila ni Jomar sa isang karinderya, may lumapit sa kanila na isang matandang babae na parang kilala si Carlo. Nakatingin lang ito ng matagal bago nagsalita. Sabi ng matanda, "Ikaw ba yung nagdala ng babae sa bahay mo, iho?" Kinilabutan si Carlo, at bago siya makasagot, sinundan ng matanda, "Kung gusto mong matahimik siya, bumalik ka sa lugar kung saan mo siya nakita. Dalhan mo siya ng kandila at kausapin mo siya. Sabihin mong hindi mo siya sinasadya." Hindi malaman ni Carlo kung matatakot ba siya o susundin ang payo. Pero isang bagay ang sigurado. Simula nang makita niya ang babaeng iyon, para bang may nakasunod sa kanya kahit saan siya magpunta. Minsan nga, habang nasa banyo siya, ramdam niyang may nakatayo sa likod niya sa kabila ng kurtina ng shower. Kaya isang gabi, nagpasya siyang bumalik sa Loakan Road. Dala-dala niya ang kandila at ang basang panyong naiwan sa kotse niya. Habang nasa gitna ng dilim, binaba niya ang kandila sa gilid ng kalsada at binuksan ang ilaw ng kotse para makita ang paligid. Pero sa halip na tahimik na lugar, bigla niyang narinig ang mga yabag mula sa likod. At nang lumingon siya, naroon na naman ang babae. Puting-puti, walang mukha, pero sa pagkakataong ito, nakataas ang kamay na parang may gustong ipakita sa kanya. Nakatayo si Carlo sa gilid ng kalsada, nanginginig hindi lang sa lamig kundi sa kaba. Nakataas pa rin ang kamay ng babae, parang may itinuturo sa dilim sa bandang kanan ng daan. Hindi niya alam kung susundin ba niya o tatakbo na lang pabalik sa kotse. Pero bago pa siya makapagdesisyon, narinig niya ang parehong boses na dati nang dumaan sa isip niya. "Tulungan mo ako." Hindi ito galit. Hindi rin ito nakakatakot na boses, kundi puno ng lungkot. Parang humihingi ng awa. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa direksyon na itinuturo nito. Habang papalapit siya, napansin niyang mas lumalamig ang hangin at parang mas bumibigat ang paligid. Tila ba may bigat na nakadikit sa balikat niya. Pagdating niya sa isang bahagi ng kalsada, doon niya nakita ang isang lumang marker na halos natatakpan na ng damo. May mga luma at kupas na bulaklak pa sa paligid. Lumuhod siya at binuksan ang kandila. Sinindihan niya ito gamit ang lighter na dala niya. Habang nag-aalab ang maliit na apoy, napansin niyang unti-unting lumalakas ang hangin, pero hindi nawawala ang sindi ng kandila. Sa gilid ng apoy, parang may aninong dumaan. Doon muling nagsalita ang boses sa isip niya. "Hindi ako makaalis dito. Hindi ko nakita ang hustisya ko." Sabi ng tinig. Nang marinig iyon, biglang pumasok sa isip ni Carlo ang malinaw na larawan ng nangyari. Para bang ipinapakita sa kanya ng babae ang mga huling sandali ng buhay nito. Nakita niya ang isang batang babae na nakasuot ng puting bestida, masayang naglalakad palabas ng isang event hall. May kotseng huminto sa tabi, binuksan nito ang pinto at pumasok siya. Pero imbes na ihatid siya sa bahay, dinala siya sa isang madilim na kalsada. May dalawang lalaking sakay. Nag-umpisa silang magsalita ng may pang-aasar at tumulo ang luha ng babae. Nagpumiglas siya pero wala siyang nagawa.
Sumunod na eksena, nakita ni Carlo ang babaeng wala ng malay sa gilid ng Loakan Road. May isa sa mga lalaki ang kumuha ng matalim na bagay at sinira ang mukha nito. Iniwan siya roon, walang buhay, habang dumadaan ang malamig na hangin ng Baguio. Muling bumalik sa kasalukuyan si Carlo, nanginginig at halos mawala ng lakas. Ramdam niya ang bigat ng kwento, parang siya mismo ang nakaranas. Nang tumingin siya sa babae, wala pa rin itong mukha, pero nararamdaman niyang nakatingin ito sa kanya sa paraang nagpapasalamat. Bago siya makasabi ng kahit ano, unti-unting naglaho ang anyo nito. Naiwan lang ang malamig na hangin at kandilang patuloy na nag-aalab sa gitna ng dilim. Pagbalik ni Carlo sa kotse, huminga siya ng malalim. Alam niyang hindi pa tapos ang kwento. Binalak niyang puntahan ang istasyon ng pulis at magtanong tungkol sa mga lumang kaso ng krimen sa lugar. Kung tama ang hinala niya, baka may record pa ng totoong pagkamatay ng babae. Kinabukasan, pumunta siya sa Baguio Police Station. Nang banggitin niya ang nakita at narinig niya, napansin niya ang reaksyon ng matandang opisyal na kausap niya. Parang hindi ito nagulat, kundi parang matagal na nitong alam. Sabi ng opisyal, marami na ang nagtangkang imbestigahan yan. Pero hanggang ngayon, walang malinaw na ebidensya. Ang kaso, matagal nang sarado. Pero bago siya paalisin, tinanong siya ng opisyal, may iniwan ba siya sa'yo? Sagot ni Carlo, may basang panyo at kandilang hindi namatay kahit malakas ang hangin. Napangiti ng bahagya ang opisyal, saka nagsabi, kung totoo ang naranasan mo, iho, isa ka sa ilan na pinagkatiwalaan niyang ipakita ang huling kwento niya. At kapag ganun, hindi iyon natatapos sa simpleng takot lang. Minsan, may misyon kang kailangan tapusin. Pagkatapos sabihin ng opisyal ang mga salitang iyon, parang lalo lang dumami ang tanong sa isip ni Carlo. Ano ang ibig sabihin ng misyon na kailangan niyang tapusin? At bakit siya? Lumabas siya ng istasyon na mabigat ang pakiramdam. Habang naglalakad sa Session Road pauwi, parang ramdam niyang may nakasunod sa kanya. Hindi niya ito pinapansin, pero bawat paglingon niya, may mga tao sa paligid na nakatingin sa kanya na parang may alam. Pag-uwi niya, dumiretso siya sa silid at inilabas ang basang panyo mula sa isang plastic bag. Doon niya lang napansin na may nakasulat pala sa gilid ng tela, tila burado na ng panahon. Pinagmasdan niya itong mabuti, at nang tamaan ng ilaw mula sa bintana, unti-unting lumitaw ang ilang letra. Tatlong letra lang ang malinaw, L, M, at O. Hindi niya alam kung initials ba yon o bahagi ng isang pangalan. Pero sa loob-loob niya, iyon ang magiging susi para matuklasan kung sino talaga ang babae. Kinabukasan, pumunta siya sa isang lumang library sa Baguio para maghanap ng lumang records ng mga aksidente at krimen. Isang matandang librarian ang lumapit sa kanya at tinanong kung ano ang hinahanap niya. Pagbanggit niya ng Loakan Road at babae sa puti, nanlaki ang mata ng matanda. Sabi ng librarian, may lumang dyaryo kaming nakafile sa likod. Baka nandyan ang hinahanap mo. Pero mag-ingat ka, iho.
Minsan, pag hinahalukay mo ang nakaraan, bumabalik ito para humarap sa'yo. Sa sulok ng library, natagpuan niya ang ilang lumang artikulo mula noong dekada 70. May headline na agad na tumama sa kanya, "Dalagang nawawala, natagpuan sa Loakan Road." Sa artikulo, nabanggit ang pangalang Lorna M. Olivares, isang estudyante sa kolehiyo na huling nakita sa isang debut party. Isang linggo matapos mawala, natagpuan ang katawan niya sa gilid ng Loakan, wala nang mukha at halos hindi makilala. Pagbasa niya nito, para bang may malamig na kamay na humawak sa balikat niya. Napalingon siya, at sa may gilid ng shelf, nakita niya ang hugis ng isang babae. Nakatayo, nakaputi at wala pa ring mukha. Hindi siya gumagalaw pero ramdam niyang nakatingin ito sa kanya. Nang kumurap si Carlo, wala na ito. Pero sa mesa, naiwan ang kandilang isinindi niya noong gabing nagpakita ito sa kalsada. Hindi niya dala iyon nang pumasok siya sa library. Doon niya napagtanto na gusto talaga ng babae na ituloy niya ang paghahanap ng hustisya. At sa sobrang malinaw ng nararamdaman niya, alam niyang hindi lang basta takot ang dala ng alamat na ito. Isa itong kwento ng isang buhay na tinapos ng walang katarungan. Habang pauwi si Carlo, mas matindi na ang kaba niya. Kasi kung noon, nagpapakita lang ang babae sa gabi sa Loakan Road, ngayon, parang sinusundan na siya kahit saan, kahit sa maliwanag, kahit sa lungsod, kahit sa mga lugar na dapat ligtas siya. Kinagabihan, hindi mapakali si Carlo. Kahit anong pilit niyang matulog, parang may malamig na presensya sa paligid. Sa bawat pagdilat niya, para bang mas lumalapit ang isang anino sa gilid ng kama. At sa huling beses na iminulat niya ang mata niya, naroon na ito. Babae sa puti. Wala pa ring mukha. Nakatayo sa may paanan ng kama, nakayuko, at hawak ang basang panyong may dugong bahagya ng natuyo. Sabi ng boses sa isip niya, "Carlo, gusto ko nang makauwi. Hanapin mo sila." Alam niyang ito na ang huling pagkakataon para kumilos. Kinuha niya ang kotse at dumiretso sa Loakan Road. Bitbit niya ang panyo, kandila, at isang maliit na larawan na nakuha niya mula sa lumang dyaryo ng library, larawan ni Lorna M. Olivares bago ito mamatay. Pagsapit niya sa lugar kung saan niya unang nakita ang babae, binaba niya ang kandila at sinindihan ito. Nagdasal siya, hindi lang para sa kaluluwa ni Lorna kundi para na rin sa sarili niya. Biglang lumakas ang hangin. Mula sa dilim, bumubuo ang isang anyo. Hindi na ito kasing linaw ng mga naunang pagpapakita. Parang kumakapal ang usok at doon lumilitaw ang hugis ng babae. Lumapit ito sa kanya, mabagal ngunit diretsyo. Sabi ng tinig, "Huwag ka matakot. Hindi ikaw ang kaaway ko." Sa pagkakataong iyon, nawala ang kaba ni Carlo. Naramdaman niyang hindi ito masamang nilalang. Isa lamang itong kaluluwa na matagal nang nakatali sa lugar dahil sa isang krimeng hindi nasolusyonan. Nang ilapag niya ang larawan sa tabi ng kandila, mas lumakas ang hangin. Pero hindi na ito malamig na nakakatakot. Parang may kasamang init at gaan sa paligid.
Doon nakita ni Carlo ang imahe ni Lorna na may mukha na, nakangiti, at dahan-dahang naglalaho kasabay ng pagpatay ng kandila. Bago tuluyang maglaho, muling nagsalita ang tinig, "Maraming salamat. Ngayon, makakauwi na ako." At sa isang iglap, natapos ang lahat. Walang naiwan kundi ang panyo, tuyo na at wala ng bahid ng dugo. Pagbalik ni Carlo sa kotse, napansin niyang mas magaan na ang paligid ng Loakan Road. Parang nawala ang bigat ng hangin na matagal nang naroroon. Ngunit sa rearview mirror, bago siya umalis, parang may nakita siyang aninong kumakaway mula sa malayo. Hindi na siya kinilabutan. Sa halip, ngumiti siya at nagpasalamat. Mula noon, hindi na nakakita si Carlo ng babae sa Loakan Road. Pero nanatiling buhay ang alamat sa mga kwento ng mga tao. At sa tuwing may makakakita raw sa babaeng iyon, naniniwala si Carlo na baka may isa pang kaluluwang humihingi ng tulong at baka may panibagong misyon na ipapasa sa susunod na makakasalubong niya. Mga kaibigan, sa mundong puno ng ingay at ilaw, may mga kalsadang nananatiling tahimik at madilim. Isa na rito ang Loakan Road. Marami na ang dumaan dito, pero ilan lang ang nakakita o nakasalubong ng babaeng puting-puti na walang mukha. Kung totoo mang multo si Lorna M. Olivares, o isang alamat na nabuo mula sa takot at alaala ng nakaraan, iisa lang ang malinaw: dala niya ang bigat ng isang kwento na hindi natapos. Kwentong may halong kirot, hustisya, at misteryo. Baka kaya siya nagpapakita ay hindi para manakot lang, kundi para magpaalala sa atin na ang mga kasalanan ng kahapon ay hindi basta-basta nawawala. Na may mga kaluluwang hindi makatahimik hanggat walang nakakakilala sa kanilang istorya. At ngayon, alam na natin. Pero tanong ko sa inyo, mga kaibigan, kung sakaling gabihin ka at mag-isa kang dadaan sa Loakan Road at may makita kang babaeng puting-puti na walang mukha, ihihinto mo ba ang sasakyan para tulungan siya o itutuloy mo ang pagmamaneho at ipipikit mo na lang ang mga mata mo hanggang makalayo? Ako po si Ka Elias at ito ang Alamat, Misteryo at Paniniwala. Hanggang sa susunod na gabi ng kababalaghan, mag-ingat kayo sa bawat daan na tinatahak nyo dahil hindi lahat ng kasama natin sa kalsada ay buhay. Magandang gabi at manatiling gising sa katotohanan.